Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan naman natin ang mga nagaganap na mga protest rally uh, sa iba't ibang panig ng Pilipinas at sa iba't ibang panig ng mundo na nananawagan ang mga nagmamahal kay P R R D na pabalikin nyo na. Bring back P R R D home. Okay, pati Ilocos Region. Okay, balwarte ng mga Marcos. Specifically, Bantay Ilocos Sur. Ito, nagrally na ang mga tao doon. Sabi, mga Ilocano. Okay, so panoorin, pakinggan natin itong uh, balita ng D Z A R uh, News.
Region ang matinding suporta at pagmamahal para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, lalo na sa barangay Naguidayan sa Bantay, Ilocos Sur. Isa sa mga lugar na lumahok sa sabayang panalangin sa buong bansa. Ilang sa mga dumalo ay hindi napigilang maging emosyonal habang ipinapahayag ang kanilang saloobin para sa dating Pangulo. Kasama sa nakilahok sa prayer rally sa barangay Naguidayan ang daang-daang residente mula sa iba't ibang lugar sa Ilocos, kabilang ang Laoag, Vigan, Pangasinan, Alaminos, Bolinao, Dagupan at Urdaneta. Panalangin ng lahat, mabilis na makauwi si Duterte sa Pilipinas. Napakasakit para kay Aling Nonet Bucanek Domicio, residente ng La Union, ang sinapit ng dating Pangulo na kasalukuyang nakulong sa Netherlands. Si Domicio, isang dating cancer patient, ay nagpasalamat sa anak ni Duterte na si V P Sara Duterte na tumulong sa kanyang pagpapagamot.
Pamagitan ng kanyang anak si Vice President Sara Duterte, natulungan niya ako bilang financial na pinakaloob niya sa akin nung nakaraan na nangangailangan akong financial sa pagkemo ko noong twenty twenty-one. Nakarating ako sa kanyang opisina sa Dagupan na pabalik-balik akong humingi ng kanyang tulong sa financial. Kaya ah, salamat kay ah, Vice President ah, ah, Duterte at saka kay ah, President Roa Duterte na kanyang mga suporta na nangangailangan ng mga, ng mga tao kagaya ko, ng mga cancer patient po. Kaya nagpapasalamat ako na kahit saan man nadako ang mga rally, pumupunta ako at kasi nagsusuporta ako sa pamagitan ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Kaya ah, nagpapasalamat ako na kailangan na umuwi na si ah, President Roa Duterte. Kaya yun po, maraming salamat.
Dagdag niya, malaki ang naitulong ng war on drugs ni F P R R D dahil bumaba ang bilang ng mga adik at naging mas ligtas ang mga lansangan. Masakit din para kay Dan Chan, isang political vlogger na ang taong lumaban sa kriminalidad at droga para sa kapayapaan ng bansa ay siya pang ipinagkanulo ng kapwa Pilipino sa ibang bansa.
Ah, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang tunay na presidente na nanungkulan sa Pilipinas na nagmalasakit sa bawat Pilipino. Pangalawa, ang pinakamasakit dito na ang ah, Pilipino, kapwa sa Pilipino ay pinagkanulo sa banyaga. Tanging isang tao lang ang nagmahal sa Pilipino, lumaban sa kriminal, lumaban sa droga, at ngayon, yung taong lumaban para magkaroon ng kapayapaan ang Pilipinas, siya pa ngayon ang inuusig ng isang banyaga.
Samantala, ipinahayag ni Editha Borja, residente ng Laoag, ang kanyang lungkot at pagkadismaya sa nangyari kay Duterte. Anya, napakabuting tao ng dating Pangulo at hindi siya nararapat sa ganitong pagtrato.
Nakakaiyak po talaga ang nangyari kay ah, Presidente Duterte. Ah, hindi ako masaya sa nangyari sa kanya kasi napakabait ng presidente natin. Marami siyang nagawang kabutihan para sa sambayanang Pilipino. Marami siyang nagawang ah, proyekto para sa ikaunlad na ating bansang Pilipinas.
Iisa lamang ang panawagan ng
Okay. So, yun na. Nagsalita na ang mga Ilocano. Nakaka... Wala na ito. Hindi na ito kung anong tribo mo. Bisaya ka man, Muslim ka man, Ilocano ka, or no more uh, tribal uh, consideration. Basta Pilipino ka at nagmamahal sa bayan, yun na, nagmamahal kay Pangulong Duterte, nagpapahayag ng suporta at nakaka, nakakataba ng puso yung mga ganito. Uh, kayang malaking bagay ito, itong pagkakaisa nating mga Pilipino na, na, na yung mga ganito lang, mga peaceful rallies lang. Wala pong ano, uh, wala pong dahas. Wag wag na po nating ulitin yung nangyari sa Cagayan de Oro na binugbog, kinulata ang isang lalaki na sumigaw lang ng I love B B M. Ayun, nabugbog sarado. Hindi na po sana maulit yon. Panawagan ng mga Duterte, oh, mensahe ng Pangulong Duterte. Relax lang kayo, sabi niya. Yun ang ipinabot niyang mensahe through kay V P Sara. Relax lang tayo. At uh, may hangganan ng lahat. There will always be a day of reckoning. Panawagan ni Mayor Baste Duterte is huwag tayong mag-alsa o huwag gagawa ng kung anumang dahas na magbibigay ng rason sa administrasyon na mag-declare ng martial law. So, ganito lang, peaceful rallies, prayer rallies, uh, sa iba't ibang panig ng mundo. At uh, ito na, excited na ang lahat sa March twenty-eight, eightieth birthday ni Pangulong Digong. Plano is twenty-four hours na may simultaneous sa kahit saang panig ng bansa, sa lahat, saang panig ng mundo na may Filipino community, yun ang panawagan. Sabay-sabay na nagrarally on March twenty-eight para ipakita ang suporta natin kay P R R D. So, baka daw magkakaroon tayo ng Guinness World Book uh, of Records na pinaka, I don't know anong klaseng pinaka ito, widespread na rally, uh, pagmamahal sa isang tao para malaman ng buong mundo na si P R R D ay sa mata ng karamihan ay isa siyang hero. Kasi sa mata ng iba, mamamatay tao daw. Kaya lang, yung mga post na nakikita, nababasa ko is, uh, ang nakikita lang nila yung namatay na, ilan yun? forty-three lang eh. Yung sa warrant of arrest niya. Hindi nila nakikita yung natulungan na iligtas niya na milyon-milyon Pilipino na ito na yung mga sumisigaw. Hustisya, ibalik, ibalik si P R R D. So, salamat sa mga kapwa ko Ilocano sa Ilocos Region na nagpayag ng suporta kay P R R D. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagtangkilik sa ating programa. Sa channel na ito, nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig. Sa ngayon, nagbibigay tayo ng livelihood assistance. Nagpapatanim tayo ng saging lakatan at sayote. Nag-harvest na sila ng sayote at nakakatulong na ito sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na ni ang among na harvest nga sayote. Ah, tag three hundred lang ang sako. So siyam ni tanan ka sako among na harvest. So siyam pod mi nga pamilya, tag isa ka sako.
Driver na, video. Ang taga-saging oh.
Mulay ka ganahan ka nang na-stress ba sa taas.
Ay, bay di na alok pa igo sa sako ba yang eh sa patag na bay. Ay, wa na bay unod.
Salamat sa Ginoo nga nakarbis gyud mi. Labi na ni Ma'am Teresa Tanyag nga niya na gyud. Ang halin sa among sayote.
Oo, nanay bayad.
Niya na among buyer.
Mm.
Oh, mo ni.
Oh, kanang natong buyer. Oo.
Mo na among buyer.
Oo.
So salamat gyud
Suporta.
Oh.
nga sa Ginoo ug Ma'am Teresa Tanyag nga uh,
Padayon mig tanom og sayote.
Nakarbis na.
magpadayon gyud ka sa tabang labi na sa pagpananom og sayote.
Pinaagi sa pagtanom og sayote.
Oo. Pila man ang uh, pila mo magbayad anak kuya?
Apan mi, siya mi magbayan ani.
Siyam, pila man ang kwarta?
three nine kay thirty man ka sako.
three nine. Oo, so tag three hundred kada isa.
O three hundred, three nine. Oo.
Kadtong siyam kanina nautruan og upat.
Upat.
Ah, sige.
Ah, sige.
Oh, sige. So, salamat Ma'am Teresa Tanyag og sa Ginoo nga ipa ibukala ng kwarta.
Salamat yun, salamat yun, Ma'am Teresa Tanyag.
Ah, nga nakaharvest na gyud me, naa na ang halin namo sa sayote.
Da na bayaran.
Nga kwarta og ginaot ma'am nga magpadayon ka sa pagtabang sa amoa. Og salamat and God bless, ma'am.